Iba't ibang serbisyo din ang hatid ng pamahalaan para sa iba pang mga sektor sa Surigao del Sur. Ito ay sa ilalim ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Si Mela Lesmoras sa sentro ng Balita Live.
Aabot nga sa halos 600 million pesos na halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang ihahandog ng pamahalaan dito sa Surigao del Sur sa ilalim nga ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ilulunsad sa probinsya bukas, June 21. Sa isinagawang final coordination meeting ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair National Secretariat kasama ang lokal na pamahalaan at iba't ibang participating national government agencies, isinapinal na ng mga otoridad ang detalye at proseso sa ilulunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Bislig City sa Surigao del Sur. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang BPSF launching alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Layon sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na mailapit sa taong bayan ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan. Sa tala ng BPSF National Secretariat, inaasahan ngang papalo sa halos 600 million pesos ang total amount of services and programs na ihahandog ng administrasyon sa probinsya at inaasahang nasa 90,000 beneficiaries naman ang makikinabang dito. Sa ating panayam kay BPSF Surigao del Sur Ground Command Coordinator Bong Pimentel, iginiit niyang handang-handa na sila para sa aktibidad. Malaking tulong anya ito sa kanilang mga kababayan, lalo pat ang ibang serbisyo ng gobyerno dinarayo pa ng mga tao sa malalayong lugar. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag.
But it's a two-day program. Even after the 21st, meron pa po sa 22nd, makaka-avail pa rin po yung ating beneficiaries. And don't forget din po, meron po kaming tinatawag na pagkakaisa concert dahil ang tunay na pagkakaisa lang naman po talaga ang ating paraan sa tunay na pag-unlad ng ating bansa. We're so ready and happy to have our Surigaonon constituents enjoy the benefit of a whole of society and whole of government approach to bringing government services in multiple levels down to the doorsteps of Bislig City and the entire province of Surigao del Sur.
Audrey, para lang malaman ng ating mga kababayan kung gaano nga ba kahalaga itong BPSF na ilulunsad sa lugar, katulad na lamang, Audrey, no, ng serbisyong pagkuha ng passport. Alam nyo ba, Audrey, na dito sa Bislig City, sa Surigao del Sur, walang opisina ng DFA na pwede nga silang kumuha ng passport. So yung mga residente dito dumadayo pa sa Butuan City na 3 to 4 hours away. Biruin mo, Audrey, 3 oras, 4 na oras silang babiyahe para kumuha ng passport. Pero dahil nga sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ilalapit na mismo dito. Hindi lamang passport, kundi pati na halos lahat nga ng programa at serbisyo ng gobyerno, pwede na sila dito nga makakuha. Kaya talagang mas maginhawa at talagang masasabi na masasatisfy yung pangako niya Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gusto nilang mas mailapit pa sa ating mga kababayan yung mga programa ng gobyerno. So yun nga, Audrey, isa yun sa example, yung passport na dati 3 to 4 hours pa yung babiyahihin nila para makakuha, bukas hanggang sa Sabado na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, pwede yang makakuha yung mga residente na dito lamang sila pupunta nga sa venue at hindi na sila dadayo pa ng ilang oras para lang makakuha. Isa lamang yan, Audrey, halimbawa, at marami pang ibang serbisyo. Kaya nga patuloy yung pag-iimbita ng lokal na pamahalaan na hindi lamang sa mga taga Surigao del Sur, yung ibang mga taga-kalapit probinsya, maaari ring makilahok dito. Audrey?
Ayan, sana samantalahin na ng ating mga kababayan dyan yung pagkakataon na yan. Maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.